Guys!
Hi, guys!
Welcome back to my channel, and today
We're going to Cagayan CDO.
Para
Maligog dagat.
Maligo dagat. So today is Saron Happy
Day.
New Year! New Year
Happy New Year, I forgot.
2023. So kumusta man ang biyahe?
Okay ra, nice.
Are you excited?
Yes.
Ah, diba interviewin natin, guys. Itong dalawang to. Excited ba?
Yes.
May smile daw, be. Pakita yung ating mga ngipin.
Pangag.
Wow, ayaw niya pakita yung kanyang ngipin.
Ngisi.
Ngisi.
Smile ba? Pangag siya, guys.
Ba? Very cold. Pakita ko sa inyo ang ating daan, guys.
So, yan.
Ayan, sige, ikaw mag
So, yan ang daan namin papunta CDO.
Saan tayo dumaan?
Sa CDO. Sa
Diversion.
Diversion Road.
Ayan.
Para mabilis.
Mabilis makaabot.
Yaps.
Yan.
Na may nag-ulan, guys. <laughs>
Oh, yan. Oh, yung daan natin, guys, yung sa unahan, guys, yung mga bundok-bundok doon, may maulan.
Umaambon. Maulan na siya.
Hindi yan fog, sa ulan yan.
Oh, yes, guys. Yung mirror namin, look at that. It's puno na siya ng water.
Ano ba ang interviewin natin yung ating driver, guys. Sige, tanungin ninyo yung driver natin.
Driver, kamusta naman ka dyan?
Ah, okay lang nalagay.
<laughs> Okay lang nilagay.
Mag-drive kasi ng slowly. O, tingnan ninyo yung bata, oh, pinapaulan na nila, guys.
Mag-drive ka lang.
<laughs> Papunta yata yan ng swimming pool.
Yes, guys.
Kasi may dalang towel. Yan, guys, oh, yan. So, punong-puno sila, guys.
Full pack.
Ilan ba yan sila sumakay?
Ha?
Ilan ba yan sila sumakay?
Mga lima. Five.
Lima. Oh, nandito na tayo, malapit sa Shopee Hub.
Yes, guys. So, magpatubig,
Hindi tayo dito magpagas doon sa iProtect kasi mas lesser kasi yung gasoline price. So dyan tayo, dyan, yan, yung nakikita ninyo sa unahan, yan, iProtect.
Or kung hindi tayo magpagas sa iProtect, doon tayo sa Metroplex. Pero parang mas sirado sila. Agoy, sirado. Ay, ano taron? Sa Metroplex. Ang problema kung sirado gyapon. <laughs> Ala, wala kita din. Wala gin. Wala lang. Malakas ng ulan. Oh, di ba? Asang tuloy taong ingon ni tayo ni kagahapon nga ang hub dol sa Pepsi nga bodega. Kay Pepsi. Murag amot lang basin. Yan guys, Pepsi yan, bodega ng Pepsi. Yung katabi, bodega ng Shopee.
Shopee!
Oh, di ba? Close na close ang bodega. Yan, ang bodega ng Shopee. So guys, abang-abang sa mga susunod na vlog mamaya.
Hi guys! We're here now! Now, tingnan niyo guys. Nandito kami sa...
Sakit ako buhok. Sakit ako buhok.
Ayan guys, oh. Enjoy na enjoy kami maligo guys. Hinihintay pa namin yung isa.
Dili.
Ayan. Oh, ang sarap magkampaw sa tubig.
Ayaw, lagi bira ako buhok. Di ba ito sa camera to?
Ang daming naligo. Tingnan ninyo ang beach side guys. Parang fiesta. Lahat ng nandito naliligo. Lahat ng mga tao wala nagstay sa bahay.
Ay,
Lahat sila nagstay sa swimming pool, <laughs> sa dagat. Dito naliligo sa dagat guys. Yan mga pamangkin ko. Wala dito yung mga kids ko kasi nasa
kasi ako na mo, sunburn jud ko, guys.
bakasyon sila.
Guys, sunburn jud ko jud. You wet board. <laughs> Wet board.
Hi guys!
Maasa ba? Ma, nasa ko bugo.
Nandito kami ngayon sa dagat na. O, tingnan ninyo.
No. Ala ni Dark, mura na siya tae. Balik, balik.
Nana?
Balik, balik.
Ah, nagbilin pa to sa kuan?
Balik, balik. Ala, nalipat ko.
Ano?
Oh, wala na. Kay mo magilabay.
Diyan, ayaw mabangunot-unot.
Ay, mo ba na? Tao ba?
Magpantaya, taglibo.
Ay, kanang parang sila ba? Suhay, suhay, suhay. Wow! Nagulit eh.
Pa-video.
Mabalik siya kung suhay.
Ah, naman yung dito eh. So,
Balik!
medyo na-enjoy kami lahat maligo, guys.
Balik! Balik ba? Balik!
Yun, pakikita ko sa inyo yung mga nasa kabilang beach resort. Oh?
3, 2, 1, go!
Yes, siya.
Ako, diretso na ka na, ha? Magkaba ko.
Ano naman ang atuang?
Di ko magsaba akong balde. Go. Go. Alay!
Sige, sige, sige.
Sige, balik-balik mo ba? Bahoy!
Ako makalukod ka na ko. Enjoy na enjoy ang lahat, guys. Yung mga lahat ng beach resort dito kasi ito yung famous na yung kadalasan na pinupuntahan ng mga
Guys. Guys. Guys.
kadalasan pinupuntahan ng mga maliligo ng beach.
Guys.
Ayun lang, ayun lang, kay ganda kami akong cellphone lang.
Guys.
Ay, lang.
Guys, sakit na kaya akong mata.
Babuyan ganin niya akong kuon. Di na ni makuon. Ada ta, undang na ta.
Ha? Kayo
Ah. Pambayot. Ah, kumuha na lang na imong kwante.
Ako na po sungay tao.
Ha?
Ay, ay.
Makulit na pamangkin, guys.
Gina, gina, gina.
Tingnan ninyo.
Guys, ako siyang babahon. Sige. Tanawa guys ha.
Itong Villanueva, Misamis Oriental, dito talaga lahat ng mga nanggaling sa Bukidnon, sila lahat, guys.
<laughs>
Dito nag outing. Dito lahat nag-outing. At saka, lahat ng beach resort may mga tao. Super dami ng beach ng mga tao, guys. Parang fiesta. New Year pa naman. So, yan.
Guys, ako magic. Ay, isa, isa. Guys, I have a magic. Oh, ako magic. Tanawa. Tanawa.
Na pwede sumakay ng
Tanawa. Tanawa, tanawa. Ha? Tanawa sa, day, tanawa. Uy, tanawa sa akong magic, tanawa sa akong magic, tanawa sa akong magic. Ting, ting, ting.
Sige na, ay, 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 dito kami lahat, guys. Hindi pa dumating yung isa. Parang nasangit yun, nagmarites pa yun.
Nadugay lagi si Tito.
Nagmarites pa gani. Ha, enjoy na enjoy kaming lahat. Ano? Wala pa dahil kalbo yan, pareho niya. Sharo, babad na babad ka?
Ma, anak, anak, anak.
For
Uy!
Ayo. Tingnan ninyo, kahit doon sa unahan, may mga tao, ang dami.
Oh? Ma! Ma! Eh,
<laughs> Hi guys. Sige na, mag-swim na.
Hi guys.
Swim ka na.
Hi guys, si Taw Taw nilutaw, nagpaburot.
Diha ra jud ko diri ba?
Ay, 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 ay. Yan guys. Dami pa ding tao.
Higda ko migo, higda ko migo, higda ko migo. Ayo, ingat to natin, higda ko.
Ito. Yan, yan. So, anong feeling na nandito ka sa ngayon sa dagat?
Ay, paras. Ay, ay.
Anong feeling na nandito sa dagat?
Okay ra, nagpalutaw-lutaw, taw-taw.
Taw-taw? Anong feeling? Ang sarap ng feeling?
Abila ko, abila ko, abila ko.
Oh. <clears throat> Tingali.
Hi guys, so tsada ka ang feeling nga naa ka diri.
Ang feeling? Feeling?
<clears throat> Hi guys, so tsada ka ang feeling nga naa diri sa dagat.
Nagtaob na, balawom na diha.
Ang imo bitong feeling nga naa ka diri.
Pinaipit man na nimo migo.
Uy, na siya kalay na. Sige na ba kay Baby Shark?
Ipit na.
Sige na, Baby Shark. Sige na, go. Sige na ba, Baby Shark na ba? Sumuka na niyang. Sige na.
Dili na bar darko.
Darko.
Na dark.
Darko. Enjoy na enjoy ang lahat, guys.
Guys, tsada kay ang yapo guys. Ako, ayo. Sige, feeling nga dito ko sa sulod
Ka nagsabi. Sunod na to ano dalo na ton drone.
Ay, okay, pag mulanding
Landing is tubig. <laughs> Mapuan tag. Gukod.
One. Okay.
<clears throat>
Nugis ka lagi na.
Kana. Gi sa snow.
Sa winter,
Plain. Ayaw lang. Ayaw
Isa, isa. Parang ipipili po sila nga mura sila sa dagat. Basta alam sa ba?
Explanation sa snow. Kami na te.
Sa winter mo balik sila dito sa north.
Then,
Sa spring mo balik sila dito.
Ah, unsa man ang winter?
Winter, kanang winter, winter.
Unsa ang winter?
Okay, pa-vlog bi. Butas akong liog.
Ang spring.
Butas sa akong liog kay mag-vlog.
Mawala ha.
Di lagi.
Hi guys, so naa mi diri sa dagat. Unya, tsada jud kaayo siya guys kay Look at that. Say hi, hi, hi. Muna sila guys, so musalom sa ta dito guys. Yes.
Kita sa ilalom sa uli.
Sa pinakailalom guys. Tsada jud kay siya guys ay. Yeah. Balik guys, balik guys. Hi guys, smile. Hi guys, so musalom daw.